Ginataang laing nga ngayon yung ating lulutuin, guys. Kaya naman, for the go. Ang una ngang ginagawa dito is tinatanggal yung balat. Oh. Ayan yan. And then, maghiwa na rin ng mga ingredients para sa paggisa natin. At common lang naman yung ginagamit dito, mga guys. Kaya makikita nyo yan sa kusina nyo. And after nyong mag-prepare ng lahat, ilagay na natin yung kawali and then maglagay na rin tayo ng mantika. At una natin gigisa dito is yung ating luya. Sunod na rin natin yung bawang at saka yung sibuyas. So, pagkatapos nyong igisa yan, is lalagay na natin yung ating sangkap o yung ating main ingredients, which is yung baringon o maliliit na fried dried fish. Pagkatapos na isunod na natin lagay is yung ating branches o yung medyo matitigas na part ng ating laing. At mamaya na yun natin lalagay yung dahon. Huwag kayong mag-alala kahit puno yan. Mamaya is liliit din yan o konti din yan o magkakasya din yan sa ating kawali. So, pag medyo malambot na yung ating unang nilagay, isunod na rin natin tong dahon kasi mabilis lang naman to maluto. And one tips pala, guys, kaya hindi makati yung laing is pinapabukalan o matagal talagang bumubukal yung laing. And lagay na rin natin yung ating pampalasa. Siyempre, yung this is not a sponsored and depende rin naman sa inyo yun. Depende din naman sa panlasa nyo kung gusto nyo maraming gata or konting gata. And pagkatapos niyan, kapag medyo ganito na yung itsura, okay na yan at pwede na siyang kainin. And tara, kain tayo. Thank you, Lord, for the blessing. At shoutout nga pala sa ating masugid na tagapanood. And that's all for today's video. Thank you for watching. Stay safe and God bless. Peace.